Kahit na saang estado ka man ng buhay ngayon ay alam mo bang mayroong mga senyales na ikaw ay magiging negosyante sa future? At marahil ikaw ay naparito dahil gusto mo ding malaman kung mayroon ka ba ng mga senyales na ito. Pwes meron akong magandang balita sa iyo dahil sa pagpindot mo pa lang sa video na ito ay isa na sa mga senyales na ikaw ay pwedeng maging negosyante. Kaya naman gusto kitang i-congratulate pero gusto ko ding ipaalam sa iyo na kapag mayroon kang 5 senyales na babanggitin ko ay siguradong ikaw ay magiging matagumpay na negosyante sa future. Kaya naman sana ay tapusin mo ang video na ito hanggang dulo dahil malaking tulong ito sa pangarap mo at nang malaman mo ang mga dapat gawin para ikaw ay maging matagumpay na negosyante. Ang number 1 sign ay mataas ang pangarap mo. Kahit ano pa ang katayuan mo ngayon sa buhay, basta't alam mo kung ano ang goal mo o ang pangarap mo at kung ito ay gustong gusto mong makamit ay magbabago na ang pag-iisip mo. At kasabay ng pagbabago ng mindset mo ay dapat na ia-apply mo din ito sa mga ginagawa mo. Dapat ang mga ginagawa mo ay connected na doon sa kung ano man ang pangarap mo. Kung may kakilala kang matagumpay na negosyante na dati ay walang-wala, alamin mo ang istorya nila at sigurado akong ang lahat ay nagumpisa dahil nagkaroon sila ng pangarap. Kaya kung mayroon ka ng sign na ito, oras na para kumilos ka para sa pangarap mo. At kung hindi mo pa alam ang pangarap mo, I suggest na alamin mo habang maaga pa. Dahil kung hindi, mayroong magha-hire sa'yo para tuparin ang pangarap nila. At kung pangarap mong maging matagumpay na negosyante ay gawin mo ang lahat para matupad mo yon. Ang number 2 ay isa kang action taker. Nakahanda kang gawin ang isang bagay kapag nakikitaan mo ng oportunidad. May mga times na naiisip mong magtayo ng isang business dahil sa tingin mo ito ay papatok at sinubukan mo ngang gawin. Maliban sa pagiging action taker, ikaw ay risk taker na isa sa mga hindi nawawala sa isang negosyante. Ang pagiging risk taker. Kapag may naisip kang magandang ideya, sinusubukan mo at inaaksyonan mo kaagad. Kasi alam mo na kung hindi man ito gumana at least sinubukan mo at may natutunan ka. At hindi ka sumusuko dahil alam mo na pwedeng bukas na ibibigay yung matagal mong hinihintay. Tapos ngayon ka pa sumuko. Eh sayang naman. At ang sign number 3 ay isa kang creative na tao. Lagi kang may naiisip gawin sa isang bagay para magamit pa ito ng mas maganda o kaya naman lagi mong ini-improvise ang isang bagay. Isa ito sa mga senyales na ikaw ay magiging negosyante dahil kung mapapansin mo ang mga negosyante ay palagi silang may gustong iniimbento na sa tingin nila ay papatok sa mga tao at ito ang gawin nilang negosyo. Ang mga negosyante ay mga creators ng mga kailangan ng mga customers. Halimbawa kung sa lugar nyo ay napakalayo ng palengke at nakakapagod ng mamalengke. Ikaw, dahil ikaw ay creative at business-minded, naisip mong magtayo ng maliit na tindahan ng gulay at isda sa lugar nyo. At gusto mo kahit maliit na tindahan lang ay dapat maganda ang pagkakagawa para maakit ang mga customers. Yan ay isa sa mga sign na magiging negosyante ka talaga.
At ang sign number 4 ay masipag ka. Ang mga negosyante ay napakasipag kaya nga sila nagtatagumpay. May kasabihan nga na kung ano ang tinanim, yun ang aanihin. Matinding tiyaga at sipag mayroon ng isang negosyante dahil hindi naman kaagad kikita ang negosyo mo sa pag-uumpisa pa lang. Mayroong ilan dyan na inaabot pa ng ilang taon bago bumalik ang puhunan nila. Ang pag-iisip ng isang negosyante ay long term. Kaya kung mapapansin mo kahit hindi pa sila kumikita ay grabe ang sipag nila sa ginagawa nila. Tandaan mo na madami kang dadaan ng pagsubok sa pag-uumpisa ng negosyo mo kaya dapat nakahanda ka. At lahat naman ay mahirap talaga sa umpisa. Kaya huwag kang mapagod at ituloy-tuloy mo lang hanggang makamit mo ang matagal mo nang inasam-asam. At bago ang number 5 ay pakilike mo na ang videong ito at kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang makakapanood ng mga ganitong video na pwedeng makatulong para sa tagumpay mo. Ang number 5 na sign na ikaw ay negosyante sa future ay ayaw mo nang may boss ka. Ayaw mo nang inuutos-utusan ka ng boss mo at ito'y labag sa kalooban mo. Kumbaga ayaw mong maging sunod-sunuran. Gusto mo ikaw ang boss. Alam naman natin na ang mga negosyante sila ang boss sa kumpanya nila dahil sila ay may sariling diskarte at pamamaraan sa kung ano ang talagang dapat gawin. Gusto nila na sila ang boss sa buhay nila. Hindi ibig sabihin nito na tamad ka kaya ayaw mong inuutusan ka ng boss mo. Ang ibig kong sabihin dito ay mas gusto mong gawin ang isang bagay dahil ito ay gusto mo at hindi dahil inutos ito sa'yo. Mayroon bang mga pagkakataon na naiinis ka na sa mga utos ng boss mo sa trabaho? I-comment mo nga sa baba kung ayaw mo ding maging sunod-sunuran na lang sa mga bossing mo. Hindi dahil sa tinatamad ka, kundi dahil alam mo sa sarili mo na hindi ka nararapat sa ganyan. At para siguradong hindi mo makalimutan ang mga signs na ikaw ay negosyante sa future at para alam mo ang mga dapat gawin ay mag-recap tayo. Sign number 1 ay mataas ang pangarap mo. Madami ang mga bagay na gusto mong maabot at kumikilos ka para matupad mo ito. Number 2 ay isa kang action taker o risk taker. Kapag may naiisip kang business o ideya, sinusubukan mo kaagad. Hindi ka natatakot na baka ikaw ay mag-fail dahil alam mo na may matututunan ka kapag nag-fail ka at mataas ang paniniwala mo na ikaw ay magtatagumpay. Number 3 ay isa kang creative na tao. Mahilig kang mag-isip ng mga bagay na pwedeng mapakinabangan o pwedeng gawing negosyo. Number 4 ay masipag ka. Grabe ang effort na ginagawa mo para sa negosyo mo o sa kahit anumang bagay dahil alam mo na kung ano ang tinanim, yun ang aanihin. Number 5, ayaw mo ng may boss ka. Gusto mo ikaw ang boss.
Dahil naniniwala ka sa sarili mo, sa mga diskarte mo at sa mga pamamaraan mo. At yan ang 5 signs na ikaw ay negosyante sa future. Hanggang dito na lamang muna at kung nabitin ka sa video natin ngayon ay huwag kang mag-alala dahil mag-a-upload ako ng 2 video kada linggo. Kaya dapat nakasubscribe ka para una ka sa makakapanood. Hanggang sa muli, naway nasa mabuti kayong kalagayan at laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!